Malapit lang sa
Kaya malapit.
Maganda na sa Clark. Hindi pa ako nababa dun.
Ito po yung mga sumundo sa amin. No? Maraming salamat po, Mama Irene, tsaka kay Sisi Jong.
Oo, it's my pleasure.
Ayan, no?
Hindi pa ako nababa dun eh sa Clark.
Sa Clark, maganda. Ganda ng airport.
Kasi nung, dapat nung umuwi ako nung August sa Clark ako. Kaso nag-cancel yung Clark.
Lumalaki na rin mo dito. Ano? Hindi naman ganyan kalaki noon eh.
Lumalaki. Pinapaalis nga ni Mami. Nagduduling daw ako.
Hindi, sisi, patanggal mo yan. Parang
Ayoko nga. Tatakot ako.
hindi yung normal na.
Le-laser rin lang daw. Eh kung mabulag ako dun.
Ayan guys, nandito kami ni Sir Adi. So, bumibili sila ng SIM card for tourist only.
Mga kabornebol, sinamahan po ako ni Mama Irene para bumili ng SIM card. Kasama po namin si Sisi Exploring World. Ayan. Tsaka po, tsaka po, dalawang SIM card lang binili namin, apat. Salamat Mama Irene, tsaka kay Sisi Jong.
Sa Porode.
Sa, sa kanan, salamat may bayad yan.
<laughs>
Uy, joke lang. Hindi, maingay talaga ako guys. Sa totoo lang. Tapos, sa baba naman tayo bibili ng octopus. Yung mga driver mo ay
Dito ba walang octopus?
Wala. Dati nagbibili pa ako.
Philippine product yun.
Sabihin mo yung may internet na.
At home na at home po tayo sa place na ito sapagkat napakarami po nating kababayang Pilipino dito
ay ating makakasama. Hello, Bornebol Team Hong Kong. Maraming maraming salamat po sa inyong mainit na pagtanggap kay Bornebol. Kita Kits. Salamat po. Ito po yung aming hotel. Ang ganda-ganda. Ang galing ng pumili. Yung aming <laughs> panganay na anak. Pinili po niya, malapit kami sa lahat. Malapit po kami sa lahat ng libutan dito. Kaya ang ganda-ganda ng place. Malapit kami sa metro. Malapit kami sa lahat ng sakayan. Malapit kami sa lahat ng kainan. Yung mga kainan na gustong-gusto namin, tsaka mga bilihan ng prutas. Sa lahat ng bilihan. Sa lahat po ng mall, napakalapit talaga namin, lakad lang. Mga ka-Bornebol, ito na po yung mga mga magagandang Bornebol team Hong Kong. Kasama ko.
Sama ka, sama ka, sama ka.
Ito na po yung mga
Yahoo!
Ito na po ang pinaka-behave sa Ako po yung hindi, ako pinaka-behave, guys.
Dai! <laughs>
Behave ka pa niyan. Ako maingay.
Ayun! Hindi naman ako maingay dito! Kami lang naman kasi.
Nandito kami sa rooftop I F C.
<laughs> Ayun, ayun, guys!
Ayun, pakita mo yung mataas na building.
Uy, sana next time makasama naman tayo doon. Gusto kong sumali doon sa, sa Italy.
Saan? Saan?
Italy? Saan?
Galing ako doon sa Italy.
Saan? Saan mo gusto sumama? Doon sa Pilipinas! Ano?
Doon masaya, oh, masaya talaga yun.
Ah! Gusto ko yun! Christmas party!
Ayan, mga ka-Bornebol, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Di ba? Sasayaw ko ng bodat yung gano'n, no?
Bornebol Team Hong Kong. Thank you, thank you so much.
Bodat, oh. Lower! Lower! <laughs> Walang tatalo sa akin daw! Lower, oh! Lower! <laughs>
Wala pa si ano, my dear Venus.
Magpapakontes ako na ng lower, oh! Yung pinaka-lower, oh! Lower! Lower, oh! Wala, wala tatalo sa akin.
Doon na tayo, baba na.
Sinamahan po ako ng mga ka-Bornebol team Hong Kong natin sa lugar na ito after po namin mag-lunch sa Jollibee. Napakasaya po, unforgettable experience talaga ang makasama sila. After po kaming maipasyal ng ating mga ka-Bornebol sa Hong Kong, sinamahan po ulit kami pabalik sa hotel at dito po nakasama natin si Sisi Perky F.
Dati binabanggit ko lang yung mga Bornebol team sa L S ko. Ngayon nakakasama ko na kayo. Mara- maraming salamat. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you, thank you talaga.
Uy, iyak na. Walang iyakan.
Thank you, thank you talaga sa inyo.
Finally, na-meet namin kayo. Admin sa kami, Amore.
Maraming maraming salamat sa inyo.
Hindi ko, hindi ko talaga kayo nakita. Siya talaga na una ko nakita.
Thank you, thank you.
Si Marga, thank you, thank you.
Hindi po matapos-tapos ang aming kumustahan at masayang kwentuhan. Kaya salamat talaga sa inyong lahat, Bornebol Team Hong Kong. Ito po si Sisi Mildred Abat at ang aking my dear Venus Mars at Sisi Marga. Sila po ang mga kauna-unahan nating kasama nang buuin ang Bornebol Team Hong Kong. Ayan, sila pong tatlo yan. Kasama ko po si Amore at ang aking dalawang anak nang dalawin ko ang Bornebol Team Hong Kong. Napakasayang experience.
Ah, si Mildred. Umalis si Mildred.
Andyan.
Ayun.
Yan po ang Hong Kong Times Square. Ito po si Mama Irene, no?
Ang dami ko ng bitbit, oh. Binigyan ni Sir Admin, oh. Pasalubong ko from Italy.
Oh?
Kasi si exploring.
Ha?
Si exploring, kawawa na.
Kaya nga, gabi yan. Ito po. Ito po ang uh, Times Square. Tingnan niyo kung gaano kalaki. Mamma mia, anong laki ng building niya rin.
Ay, ang ganda yung elevator.
Kaya nga, oh. Yan, tingnan po ninyo ang elevator ng ano, ang asensore ng Times Square.
Ay, experience tayong sakay dyan, oh.
Tanaw.
Kaya mga kabornebol, ito po yung uh, kinain namin dito sa Hong Kong, aming dinner. Yan, courtesy of uh, Sisi Marga at saka ni My Dear Venus Mars. Ito si Amore, oh. At si Mama Irene. Ayan. At ito, nagluluto si Sisi Jong, Exploring World. Ayan yung aming uh, pagkain.
Tapos bukas pa sa Christmas.
Ay, Beshi, Kapitan Beshi, ito si Sisi Marga, oh. Sarap, kumukulo, oh. Dito, mga aking My Dear Venus Mars, ere. Tsaka si Sisi Mildred.
Hindi na ako nag-video na wala na.
Kasama yung dalawang anak ko. Ayan.
Taking kami dito.
Happy birthday po kay uh, Sisi Ganda Bicol. Nag-blow out po siya ng uh, birthday bago umalis. Maraming maraming salamat po. At huwag po ninyo kalimutan, i-wish po natin ang uh, good health para kay Sisi Ganda Bicol at kay Ma'am Irene. Merry Christmas po sa inyong lahat. Thank you, thank you so much po sa mainit na pagtanggap ninyo sa amin sa Hong Kong, sa buong pamilya namin. Thank you so much po. Kain po tayo mga kabornebol.
Ayan, nagpa-McDo si Ganda Bicol.
Ingat po kayong lahat. So, mga kabornebol, kasama po natin si Bro Ricky.
Tatlo, kasi kayo naman.
Ako po si Sisi Sumbay Buhay.
Sabi niya na kayo pupunta.
Sasak sasakay ng bangka, mangingisda.
Punta kami, punta kami Macau.
<laughs> Mangingisda. Yan guys, we are now going to inside the the boat. <laughs> Inside the boat.
Dito ka, kasama ka dyan.
Ayan guys, ako ang tour guide ko.
Ah.
Ito ang aming cameraman, Lalabs Amore. Ito si Boss Ricky guys, oh, boss to, oh, Boss Ricky. Si admin guys, oh, parang robot. <laughs> Nilalamig sa Hong Kong.
Ito guys, yung ferry. Yan, we are now entering to the ferry. At dito niyo rin guys makikita si si Eden. Hi Eden, how are you? <laughs> Ako tong vlog. Si ano? Oh. Dito tayo sa tabi.
Dito po ay nag-ferry boat po tayo, sinamahan po tayo ni Bro Ricky Ferrer T V at ni Sisi Sumpay Buhay. Dito po namin na-meet si Ma'am Perlita one oh one, ang aking kababayan, at saka po si Kuya Jun na talaga naman pong napakamaasikaso po nilang lahat. Mga kabornebol, ang ganda po sa personal ni Ma'am Perlita one oh one. Ayan po siya, nagbibideo po siya. Binibideo po niya si The Boy at si Bornebol.
Siya. Hi!
Perlita, Yahoo!
Hi! Nandito na po kami sa ano, Milan, Italy. <laughs>
Mga kabornebol, nagkita na po kami ng aking Tokayo, Driver Channel T V.
Oh, ayan. Talaga naman na talagang pinilit ko. Kaya na talagang magkita kami.
Maraming maraming, maraming maraming salamat, Tokayo. Thank you, thank you so much talaga.
Thank you, thank you. Oo, walang problema. Talaga.
Nakakatuwa at uh, nakompleto rin po yung Bornebol Team Hong Kong.
Kaya nga.
Nagsasama-sama po kaming lahat.
Kaya nga at ako nagpapasalamat din na talagang nagkita kami.
Ayan.
Talagang pinilit ko. Kahit anong sabi ko, talagang gusto kong makita yung aming admin. Ah, andito na siya. Oh.
Thank you, thank you so much po.
<laughs> Talagang live.
Ay, ito tayo, may dito tayo may sala.
Ah, sige.
Para maganda yan. Ayan. Salamat po. Happy uh, Merry Christmas po sa lahat. Ito po si Tokayo.
Oo. Ayan at uh, nga pala, uh, Kabornebol, ito nga pala si Driver Channel T V at ito ang aming admin, si uh, Admin Bornebol.
Ayan, bumati ka sa mga kabornebol natin.
Uh, nagkita na kami dito sa Hong Kong. Dito pa sa Hong Kong, oh. <laughs> Hindi pa sa, hindi pa sa sariling bayan. Pero kahit na saan pumunta man, eh andun pa rin. Uh, kahit saan naman tayo andun, uh, basta magpapangita, okay lang. Basta, yun lang, Kabornebol, at nga pa si Driver Channel T V at uh, aming admin. At kaya Amore, Merry Christmas lahat.
Merry Christmas po. Merry Christmas sa family. Sa family po ni uh, Tokayo, Driver Channel T V.
Uh,
Merry Christmas po sa inyo lahat. Tsaka kay Sisi Ganda Bicol. Mega love shout out.
yan. Salamat po sa ating mga Kabornebol dito sa Hong Kong. At din, kung di naman tayo kasama-sama, pero okay lang din at uh, lagi tayo papangita sa, uh, sa Y T channel. Yan lang po. Salamat.
Ayan, mga kabornebol, una po sa lahat, nagpapasalamat po ako dun sa sumundo sa amin sa airport. Napakataas ng energy niya. Mula nang sinundo niya kami hanggang sa dinala niya kami sa hotel, inilibot niya kami maghapon, sumasayaw pa siya sa kalsada. Naglululundag, hindi napapagod. Si Ma'am Irene Cerillo. Ma'am Irene, thank you, thank you so much. Sabi po ng mga anak ko, Daddy, assistant ba ni Santa Claus yung sumundo sa atin? Bakit ganun yung energy niya? Ang tindi-tindi. Ma'am Irene, thank you po. At syempre sa aking Sisi Jong, Exploring World. Humiyaw po si Sisi Jong sa uh, airport. Yumanig yung airport ng Hong Kong. Diyos ko po, Rude. <laughs> Humiyaw po ng Diyos ko po, Rudy's Exploring World sa airport ng Hong Kong. Ay nako, Diyos ko, natingin lahat sa amin yung tao. Maraming maraming salamat, Sisi Jong Exploring World. At syempre, galing pa siya ng Macau para puntahan kami dito. Isang oras ng biyahe. At sinamahan kami maghapon, ginabi ng pag-uwi, ang aking Sisi Exploring World. At uh, yung mga tumakas po sa trabaho, yung uh, menopause na pero bumili ng bumili ng napkin, <laughs> Sisi Sumpay Buhay. Maraming maraming salamat at syempre may nagdala pa sa amin ng pagkain, si Sisi Perky F. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre ang uh, ating uh, Bornebol Team Hong Kong. Uh, Sisi Mildred Aba, thank you, thank you so much sa inyong mga time at effort. Ayan, sinamahan kami kumain niya nila Sisi Mildred Abat. At si Sisi Perky F naman, ang dinahilan sa amo, ibibili ng pagkain yung kanyang alaga para i-meet kami. Pinuntahan kami dito sa aming hotel na may dala pang pagkain. At syempre po, si Sisi Sumpay Buhay, nakarating dun sa, sa, uh, ano ba yung mall na yun? Sa mall na nakapambahay. Nakapambahay po. <laughs> Dahil tuwan-tuwa naglulundag po siya ron at nagsasayaw. Maraming maraming salamat po sa inyong mainit na pagtanggap. At syempre po kay uh, uh, Sisi Marga. Si Sisi Marga po yung nagpakain sa amin ng tanghalian. Kaming lahat, kasama po yung Bornebol Team Hong Kong. Pinakain po kaming lahat ni Sisi Marga ng Jollibee Hong Kong. Yahoo! Nag-Jollibee Hong Kong na po si Bornebol. Tuwan-tuwa po yung mga anak ko, Sisi Marga. Sobrang thank you. At meron pa pong isa. Hinintay namin lumabas ng trabaho ang aking my dear Venus Mars. At hinintay po namin si my dear Venus Mars para naman sa dinner. At alam mo ba ninyo sa dinner, hindi na naman ako nagbayad. <laughs> Ang nagbayad po ay uh, si, si si Marga na naman at si my dear Venus Mars. My dear Venus, maraming maraming salamat sa pa-dinner. At alam po ba ninyo kung bakit kami nakakapag uh, tawagan, kung bakit kami nakakapag-video ngayon? Yan po ay walang iba kundi hanggang sa pagbili ng SIM card.
Dahil hindi pa kami nakapagpapalit ng pera, ibinili kami ng SIM card ni uh, Ma'am Irene. Siya rin po yung <laughs> nagbayad ng ticket namin dahil wala pa po kaming octopus. Sinamahan niya kami bumili ng octopus, ng SIM card, ng lahat-lahat po. Siya po yung uh, nag, ano sa amin dito, nag uh, tourist guide. Si Ma'am Irene, na habang nagtutourist guide, ubod ng gulo kung, kung saan saan nababangga dahil patalikod lumalakad, kabi-video, Ma'am Irene! Mabuhay ka hanggang gusto mo, iba ka talaga, Ma'am Irene. <laughs> Yan, oo nga pala. Nasa lubong namin yung batang Spider-Man, ang sabi ni Ma'am Irene. Oh, Superman, ikaw ba yan? <laughs> Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, Bornebol Team Hong Kong. Lalo akong nawala ng boses. Ayan. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat. Kita-kits po ulit. Kakape po kami. Katatapos mag maggala. Sobrang pagod.
Ayan mga kabornebol. Ah, meron pong nag-sponsor ng ating uh, almusal at merienda. Si Sisi Perky F. Maraming maraming salamat, Sisi Perky F. Ito yung uh, masarap na cookies. Ayan. Thank you, thank you so much po sa ating sponsor. At sa lahat po ng Bornebol Team Hong Kong, thank you so much po sa inyong mainit na pagtanggap sa aming buong pamilya. Maraming maraming salamat po. God bless Bornebol Team Hong Kong. Thank you, thank you so much.
Muli po, ang buong pamilya ni Bornebol ay nagpapasalamat sa Bornebol Team Hong Kong. Maraming maraming salamat po sapagkat pinuno ninyo ng kasiyahan ang uh, bakasyon namin ni Amore kasama ang dalawang dalagang Bornebol. Maraming maraming salamat po dahil napatunayan natin ngayon sa isa't isa na ang foundation ng ating grupo ay friendship. Sabi ko nga po palagi sa inyo, mawawala ang Y T pero hindi ang friendship, hindi ang pagkakaibigan ng Bornebol Team. Maraming maraming salamat po. God bless po sa lahat ng mga nakasama ko sa Hong Kong. Maraming maraming salamat, Bornebol Team Hong Kong. Isang experience na hindi namin malilimutan, hindi malilimutan ng buong pamilya ni Bornebol. At sana po, ganun din po sa mga puso po ng mga kasamahan natin sa Bornebol Team Hong Kong. Sana po, kung nabigyan ninyo kami ng kasiyahan, ganun din po ang kasiyahang naidulot namin sa inyong mga puso. Maraming maraming salamat po at God bless po. Mag-iingat po kayong palagi dyan. Dati po ay isa sa mga pangarap ko ang makita ang Hong Kong at makasama ang Bornebol Team Hong Kong. Nagpapasalamat po kami sa Diyos sapagkat nabigyan po ng katuparan ang pangarap naming ito, ang magkita-kita at magkasama-sama. Salamat po sa Panginoon sa pagkakataong ito.
Saksi po ang mga video at mga larawang ito ng kasiyahan ng aming pamilya na nabigyan ng katuparan, napatunayan na ang friendship ng Bornebol team ay mananatili kahit wala na ang Y T. Asahan po ninyo mga kabornebol na ang mahalagang pangyayaring ito at pagkikita natin ay habang araw naming sasariwain, dadalhin ng buong pamilya namin ang kasiyahang ipinagkaloob ninyo sa amin. Salamat po sa susunod pong video. Mapapanood po ninyo ang uh, Bornebol Team Philippines kasama ang mga umatend ng Christmas party. Maraming salamat po. See you sa next video. God bless po sa lahat.
After po ng masayang bonding, may pabaon pa ang mga kabornebol natin. May mga pabaon po ang ating mga kaibigan kagaya po nila Sirly, Nay Agnes Ordinario, The Peña Castle Channel, sila Dors, ang Bornebol Team Hong Kong. Hindi ko na po kayo iisa-isahin, lahat po ng may mga pabaon, may mga ipinabigay na souvenir, makakain, damit, remembrance, lahat-lahat po ay dinala ko po lahat dito sa Italy. Ayan po lahat ang inyong mga pabaon. Maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat.